Oh, yan mo yan, oh. Ang ganda niya, no? Mm. Mm.
Kami kung di naman pwedeng iba mag-drive sa kanila.
Mm.
Maganda po pagka yung mga ganyan.
Magsipasok ka na sa loob eh. Ang gaganda ng manok eh, no? Biboy yan, ano? R J, oh. Anak yan nung kukuha na natin biboy. Ayun pa isa, ayun pa isa. Yan. Anak yan nung kukunin biboy. Yan, oh.
Kumbaga, may ilalabas man siyang hindi.
Bibidyoin ko yung mga manok niya. Isa-isa para makita mo. Hindi naman nananalpok eh. Ayan o. Oh. So, oh, ito pa yung isa. Ito, lagun. Oh. Mm-hmm. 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 Mm. Gaganda ng manok ni R J kung magdi-derby dito tayo kukuha ng pan-derby. Usapin mo lang ng pagmalakasan talaga. Ay, ang ganda. Ano, no? Mabait pati yung mabait yung mga manok niya. Oh. Mm. Ang ganda ng mga manok, oh. Okay. Uh, dapat ganito yung manok natin. Ano ito? Ano? Ano ba, R J? Ayaw lumabas eh. Ano? Ah, ano? Ito yung mga paa niyan. Ito mo, yung tuhod. Mapupula. Huh? Hmm. Yung tsokolate. Hmm. Ito. Oh. Oh. Yan mo yan, oh. Ang ganda niya, no? Mm. Hmm. Hmm. Mm-hmm. Yan na yung manok niya lahat, ha? Hmm. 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 Hello. Kasi yung mga inahin niya, parang tsokolate. Hmm. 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 Video ko na yung isa, isa-isa, ha? Lahat na yung manok niya. Yan ang mga manok niya. Tignan mo yan, oh. Halos lahat ng manok niya, ganyan. Hmm. Kaya yung kanyang tauhan, masipag. Oh. Ano? Oh.
Ganda ng mga manok niya. Hmm. Hmm. Pinabidyo ko na yan eh. Hmm. Ito na lang. Hmm. Hmm. Hindi na naman, hindi na nanalpo. Oh, ito pumpkin niya pero ano. Ganda. Oh. Ganda eh. Hmm. <laughs>
Hindi mo sila makikita ng sobrang magaling. Yung pagka binattle cross mo yung pure, doon mo makikita yung potential.
Hmm.
Oo. Ang gusto ko na. Oo.
Hmm. Yun yung biboy na anak ko.
Kaya yung mas magaling yung battle cross kaysa sa mga pure.
Marami na pala nagiging anak niya.